Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, four ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Juan Maria Vianney, ang Kura ng Ars. Kamusta? Si San Juan Maria Vianney, kilala bilang ang Kura ng Ars, ay ipinanganak noong ika otso ng Mayo, seventeen eighty-six sa Dardilly, Pransya. Siya ay kilala sa kanyang pastoral na pag-aalaga, malalim na debosyon, at natatanging kakayahan sa paggabay sa mga kaluluwa sa sakramento ng kumpisal. Sa kabila ng mga hamon sa akademya, si Juan Vianney ay naordinahan bilang pari noong eighteen fifteen dahil sa kanyang hindi matitinag na kabanalan at dedikasyon. Noong eighteen eighteen, siya ay itinalaga sa parokya ng Ars, isang maliit na nayon sa Pransya, kung saan siya nanatili hanggang sa kanyang kamatayan. Ang iyong kanyang simplisidad, kababaang loob, at ang malalim na pagtatalaga sa kanyang mga parokyano ay nagbago sa Ars bilang isang buhay na komunidad ng pananampalataya. Si Vianney ay naging tanyag dahil sa kanyang walang sawang pagtatrabaho sa kumpisalan. Umaabot ng hanggang sixteen na oras kada araw sa pakikinig ng mga kumpisal. Ang kanyang kaalaman tungkol sa kaluluwa ng tao at ang kanyang mahabaging payo ay nagdulot ng libu-libong mga peregrino. Kilala rin siya sa kanyang payak na pamumuhay, masigasig na pananalangin, at mga himala na naiuugnay sa kanyang pamamagitan. Pumanaw si San Juan Maria Vianney noong ika-four ng Agosto, eighteen fifty-nine at siya ay kinanonisa ng Papa Pio eleven noong nineteen twenty-five. Siya ang patron ng mga kura paroko. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Juan Maria Vianney. O San Juan Maria Vianney, ikaw na walang pagod na nagtrabaho sa ubasan ng Panginoon, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming maging dedikado at tapat sa aming mga tungkulin, tulad ng iyong halimbawa ng pagbibigay at pagmamahal. Gabayan mo kami sa aming espiritual na paglalakbay at ipagkaloob mo sa amin ang biyayang mabuhay ng tapat at matapang sa aming pananampalataya. San Juan Maria Vianney, ipanalangin mo kami at tulungan mo kaming maging mga instrumento ng kapayapaan at pagmamahal ng Diyos sa aming mga komunidad. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.